Hello, hello, mga katigang. First break. Ito yung salad of the day. Ito. May itlog ng ano, ng birurukong. <laughs> Yung itlog natin, nandiyan yung itlog natin. Greek salad ang kinuha ko ngayon. Pero yung ano, yung dressing niya, Thousand Island pa rin. At saka yung lahat yung andyan, andyan lahat. Pati nga yung itlog natin eh. At saka yung aking panulak ay tiba-tiba. Oh, classic chai. Chai classic. Black tea. Huwag masyadong ano, ibabad para hindi masyadong matapang gaya nila. <laughs> Okay, okay, mga katigang. Agpasar tayon. Hindi kita pinagpasar, maydan. Okay, okay. Bye-bye.